Sana pala nilaglag na lang kita nung ipinagbubuntis kita. Kasi wala ka rin namang silbi. Wala!
Oo nga, Nay eh. Dapat pinalaglag mo na lang ako.
<laughs> Oh, anak. Diyan ka na pala. May pera ka ba dyan? Gutom na gutom na yung nanay mo eh.
Nay, saan ka ba galing? Eh, di ba nag-iwan naman po ako ng pera sa inyo kagabi?
Siyempre, ubos na yun. Kinain ko na. Nangutang na nga ako ng ulam sa kapitbahay natin. At siya nga pala, anak. Dinagdagan ko na rin ng mga inumin namin ni Kumare. Bayaran mo na lang, nak, ha?
Teka, Nay, magkano pa ba yung utang niyo?
Nagrereklamo ka na naman ba? Tsaka anong petsa na bukas? Hindi ba sahod mo na? Oy, wag na wag mo akong kalilimutan bigyan ng parte ko sa sahod mo, ha?
Nay, alam mo naman na sobrang dami nating kailangan bayaran. Eh, ni hindi pa nga tayo bayad sa utang mo nung nakaraan eh. Tapos may bago na naman.
Anak, ang OA, ha? Para pagkain lang. Ayaw mo na ba akong pakainin? Tsaka mababayaran mo rin naman yan, di ba? So, ganyan ka na ngayon, kaya mo na akong tiisin. Hindi kaya mo nang hindi ako kumain, ganon.
Nay, hindi naman ho sa ganun. Ang akin lang naman, magtipid naman ho tayo, lalo na't hindi naman tayo mayaman. Eh, yung sweldo ko, sakto lang para sa gastusin natin dito sa bahay eh. Kaya, Nay, magtipid naman ho tayo kahit minsan lang.
Tipid! Putya naman, Eliza, tipid. Ako gusto mo kong tipirin? Ikaw ba? Tinipid ba kita nung bata ka? Tanda mo ha, ang dami kong gastos sa'yo. Diaper, gatas, damit, at kung ano-ano pa. Tsaka lahat-lahat ginawa ko para maging maayos ang buhay mo. Kasi gusto ko, pagtanda ko, ganito, ibabalik mo sa akin. Maiahon mo ko sa kahirapan. So ayaw na ayaw ko na naririnig ko yung ganyan sa'yo na puro reklamo, reklamo, reklamo. Hindi ganun yun, Eliza, ha? Hindi siya ganun. Kaya pag sinabi kong kailangan ko ng pera, bibigyan mo ako dahil obligasyon mo ako, nanay mo ako, di ba? Nakalimutan mo, nanay mo ako. So pag kailangan ko ng pera, bigyan mo ako ng pera. Bwisit na batang to. Oras na ba?
Oh, nak, andyan ka na pala. Kaya na pa ako nag-aantay dito, oh. Oh.
Sensya na, Nay. Nag-overtime po kasi ako sa trabaho eh. Sayang naman po yun kung hindi ako mag-overtime. Ang dami nating bayarin.
Bayarin na naman. Bayarin na naman. Hindi ka ba nakakapapagod makinig sa mga bayarin na yan? Ako talaga rinding-rindi na ako sa mga salitang bayarin na yan. Ibigay mo na lang sa akin yung parte ng sahod mo dahil birthday ng kumare ko, nakakahiya naman ko siya manlibre, so ako manlilibre. Kaya ibigay mo na sa akin ang parte ng sahod mo.
Nay, manlilibre ho kayo. Eh, halos hindi na tayo makakain dito eh.
Drama mo ah. Siyempre, kailangan ko ilibre sila. Kasi yung mga yun ang yayabang, pinagmamayabang nila mga anak nila. Kasi yung anak daw nila, doktor, nurse, teacher, lahat-lahat, mga professional. Samantalang ikaw nagtatrabaho ka lang sa maliit na kumpanya, nakakapiranggot yung sahod kaya tayo nagkakaganito. So para matigil na yung mga bunganga ng mga kumare ko mayayabang, sabi ko ako na maglilibre. At sinabi ko pala sa kanila na abogada yung anak ko, attorney. Kaya, bigyan mo ko ng pera. Nakakahiya naman kasi pagyabang ka dahil hindi ka man na nakapagtapos. Sa akin na.
Nay, di ba nagbigay na ako sa'yo noong isang araw? Baka pwede na po yun. Eh ngayon po kasi, kailangan ko isettle yung mga bills natin. Sobrang lubog na po tayo sa utang, Nay. Eh yung mga sweldo ko napupunta lang sa walang katapusang bayarin niyo eh. Kaya Nay, sana maintindihan mo ako. Next time na lang po ako magbibigay sa inyo.
Nakaka-bad trip ka naman, Eliza, oh. Sinusubatan mo ba ako? Saka teka, masama na bang umutang ngayon? Tandaan mo, umuutang ako kasi hindi sapat ang mga binibigay mo. Napakawalang silbi mong anak, ah. Wala kang kwenta. Putang ina. Kailangan ko pa bang ipaalala sa'yo na nanay mo ako? At may obligasyon ka sa akin bilang anak ko. Kasi nanay mo ako, di ba? Nanay mo ako. Mabuti pa yung ibang anak dyan, nagbibigay ng kusa ng pera sa magulang nila. Para maipakita na nagpapasalamat sila dahil isinilang sila sa mundong ito. Ikaw, mukhang sayang naman yung pagpapalaki ko sa'yo. Eliza! Alam mo, akala ko ikaw mag-aahon sa akin sa kahirapan. Pero alam mo, isa ka rin sa nagpapasakit ng ulo ko. Sana pala nilaglag na lang kita nung ipinagbubuntis kita. Kasi wala ka rin namang silbi. Wala!
Oo nga, Nay eh! Dapat pinalaglag mo na lang ako! Bakit, Nay? Hiningi ko bang mabuhay sa mundong to? Bakit parang kasalanan ko na nandito ako ngayon?
Opo, nagpapasalamat ako na binuhay niyo ako at utang na loob ko po yun sa inyo. Pero Nay, minsan tinatanong ko po yung sarili ko kung bakit ba ako nandito? Kung bakit ba ako naging anak niyo? <laughs> Lagi niyo pinapamukha sa akin na wala akong kwentang anak. Pero Nay, ibinibigay ko naman yung mga luho niyo ah. Hindi ba ako ba sapat? Buong buhay ko po, iginugol ko sa pagtatrabaho dahil sabi niyo obligasyon ko kayo bilang nanay ko. Dahil sabi niyo, kailangan kong ibalik lahat ng gastos niyo sa akin simula pagkapanganak niyo sa akin, Nay. Pero Nay, ni isang beses ba tinanong niyo kung okay lang ako? Kung maayos ba ako? Ni wala nga kayong alam kung ilang beses ako nawalan ng malay sa trabaho. Dahil sa pagod at gutom. Wala po kayong alam, Nay. Muntik na po sumuko yung katawan ko dahil sa pagod sa pagkakatrabaho. Pero ano, hindi po ako sumusuko dahil nagtatrabaho ako para sa inyo. Dahil mahal ko kayo, Nay. Ako lang po yung nandito, kaya inaayos ko yung trabaho ko para may mag-alaga sa inyo.
Anak, hindi ko alam yun. Wala ka naman sinasabi sa akin.
Nay, wala po kayong alam dahil wala kayong pakialam sa akin. Nay, anak niyo po ako. Anak niyo po ako na kailangan ng pagmamahal at pag-aaruga ng isang ina. Anak niyo po ako, Nay. Gusto ko po maramdaman yung pagmamahal niyo.
Napakawalang kwenta mo, ina. Nak? Anak? Okay ka lang ba? Anak, pasensya ka na. Sa sobrang gusto kong mapaganda yung buhay ko, hindi ko na namamalayan na pinahihirapan kita. Hindi kita dapat pinagmalupitan o ikinumpara sa ibang mga anak. Dahil kung tutuusin, napakaswerte ko, ina, para magkaroon ng isang anak na katulad mo. Anak na kumakalinga, nag-aalaga, at nagpapasensya sa isang walang kwentang inang katulad ko.
Hayaan mo. Magmula ngayon, magbabago ng lahat. Susuklian ko yung mga pagkukulang at pagmamahal na binigay mo sa akin, yung mga pagkukulang ko, pupunan ko yun. Simula ulit tayo. Sorry, anak, ha?